Entrance pa lang.
Ah, walang guard dito?
Baka meron. Sige, diretso ko lang.
Meron.
Oh.
Oh, saan kaya tayo?
Baka diretso lang. Nakita mo yung panahon na, umulan na naman. Sobrang init tapos bigla na uulan. Alin? Hindi po yan umulan. Ah, traidor talaga aba. Ah, <laughs> wala tayong sisilungan. Ali ang nakatira nito, wala tayong sisilungan. Wala tayong sisilungan nito. Napakalawak pala nito, ano? Saan tayo eh? Hindi natin alam. <laughs> Hindi pa pala ito tapos.
Silong muna tayo dito ah.
Sige. Silong muna tayo sa puno. Wala pala tayo.
Nakakahiya namang humarap ng bato.
Matagal na to eh.
Yan. Aking bilbil. Ayan po.
Hi, Ma'am Sorg.
Hi, dog. <laughs> Anong lahi yan?
Okay, Samoyed. Another. Okay.
Good afternoon.
Usually saan nag-held ng wedding?
Diyan, yung pinaka-wedding talaga.
Oo, oo, ceremony tsaka ano kasi ceremony at tsaka yung ano na rin. Lahat na.
Kayo ma'am, pwede naman dito ma'am. Sa function hall din, ma'am, pwede po.
Available mo kayo ng 25.
Ay, yun lang. Ano pong date yan?
Ngayong October.
Sige po, para
Ano tayo?
Sige. Libot lang kami.
Para
Oh, namatay yung ganung halaman ko, Lemuel. 4,000 pambili ko. Isang piraso. <laughs>
ito lang.
Ito lang pala yun.
Pero meron silang hall. May event room.
Ito lang pala yung area. Tingnan tayo sa kabila. Golf course.
Bali, itong veranda, sir.
Kumbaga dyan lang po sa pinaka. Ganito siya, sir.
Ah.
Madulas lang siya. Yan, sa may baba lang.
Ah, okay. Pag sa ano lang siya, ganitong space.
Ah.
Oo, parang ganun.
Ah, dito lang pala sa open space na to.
Yun nga lang, sir, hindi natin alam kung may nakabit na po sila.
Ano pa naman siya, ha?
Iba po kasi weather.
Ano ba yan? Subdivision nga dito. Ito talaga super exclusive. Hindi ko magaganap ng ano, information desk. Ah, may pagganito pala dito. Ay, may ano, may hanging bridge. O, tingnan ako na ko.
Ito yata yun, di ba?
Hindi yata ito.
Ito na yun. Ang ano kasi namin, garden wedding, tapos ano, reception.
So, dito, pwede mag-day tour. 650 per head. Ang kasama na dito ay, eto, pwede mag-swimming, zipline, tsaka ano pa? Ano pa ba? Ang pwedeng, ang kasama sa 650. Kayak ano?
Yes po.
Tsaka ano pa?
Biking, ma'am.
Sarap lang dito mag-date-date pero wala maka-date.
Dito pala nag-ano sila Ate Mylene.
Halika, picture mo nga ani ako.
Anong gagawin, tatanong ka?
<laughs>
Ma'am, dito ka ma'am daan. Maluwag kasi yung bato dyan, ma'am.
Dito? Maluwag. Maluwag din na virgin yung bato doon dito. <laughs> Ikaw din? Ay, kano kaya yung mga cabin-cabin nila doon? Magkano sa cabin nyo?
Cabin is small, ma'am. 4-8 po.
Good for ilang packs yun?
4 packs po.
4?
4 packs.
Ang baga na, no? Pag nag-avail ng cabin, bukod pa yung entrance.
Ano na rin yun, ma'am? Kasama na.
Included? Aba, edi mag-avail ka na lang ng cabin, ano, Weng?
Mm. Layo mo na, girl.
Okay na. Okay na to. Picture kita.
Ay, ako.
Ikaw may picture mo. Ay, bakit naka-helmet? <laughs> Ay, katulong. Bakit ba naka-helmet ako?
Mapauntog.
Mamaya ako nga ulit interviewin. Parang sira-sira na yung spider ano nila. Spider web nila doon. So, magkano pag magkakabin ka, tapos magkakayak ka? Bukod pa yung bayad sa kayak.
Per ano?
Yes, ma'am.
Eh di pwede mag-avail ka rin ng ano pag gusto mong gawin lahat, no?
Mas mahal, ma'am, pag ano, yung iisa-isa niyo yung activity.
Mm.
Mas maganda po yun.
Ay, dapat pala i-day tour mo na lang.
Mm.
No.
May lunch na kayo nun, ma'am, kasama.
Saan?
Sa day tour.
Sa day tour po.
Na 650?
Free lunch.
We!
Ano, ma'am, may plated lunch na po siyang kasama.
Ano naman kaya eh? Baka itlog lang.
Ano, ma'am, yun? Chicken, ma'am. Iba po, ma'am, ng price. Yung dalawa.
Ba?
Ito po, 8,800 yun po, 7,500.
Parang container van lang siya na.
Yes, ma'am. Ito, ma'am, yung sa ano po, yung dipping pool niya.
<laughs> Saan ang entrance nito? Ay, ito maganda ah.
Yan, ma'am, yung superior boathouse namin, ma'am. Good for 4 packs po.
O magkano ganyan?
7,500 po.
4 pack 7.5.
Hmm.
Tapos hanap ng, ano yan, hanggang 24 hours.
Yes. Check-in natin, ma'am, 2 p.m. 12 noon naman po yun.
Check out. Usually, ganun naman talaga.
Magkapareho lang din naman ng setup, ma'am.
So, pumasok tayo dito sa isang room. Kung sino dyan may mga illegal na lovers, dito nyo dalhin. Hindi kayo makikita basta-basta.
Ay, ma'am.
Kaya maputik, no?
Ayun pa something.
Ay, napakaliit lang.
Yes, ma'am. Pang 2 packs lang talaga po.
Pero maganda naman yung loob. Oh. Pero grabe naman, te. Hubarin ko nga yung tsinelas kung...
Sige, ma'am.
Ito, kailangan natin hubarin ang tsinelas natin. Ay. O, syempre naman nga, may lover delights kayo, oh. Tapos ito. Ito naman yung view. Uy, maganda naman ang view. Saan ang ganda ng ambience?
Tapos, kung nag-check-in na dito, pwede na mamangka-mangka doon.
Ah, wala siyang pool, no?
Oo nga. Yan ay mismong lake. Yan ay mismo. <laughs> Kaya makakapag-swimming ka ba dyan?
I-avail mo pa rin yung kayak yan.
Nga. Pero maganda lang, ano, taguan ng mga lovers.
Dalahan ng kabit, ano?
Oo. Ayan, kung gusto niyo magdala, o kung wala pa kayong maisip na mapagdadala ng inyong mga jowa-jowa na bawal i-expose, dito kayo sa loob ng The Hamptons Caliraya. <laughs> Magkano ulit yung room nito?
7.5.
7.5 to good for 2. Ito na yung pinakamura nyo.
Yung cabins yun, ma'am.
Ay, yung cabin. Ang ganda naman yung room niya. Ito yung view. Okay lang laman ng ref. Wala naman. Maliit lang siya. Ay, ang ganda ko. Charot.
Ang asawa ni Kong.
No way. Nature na nature talaga ang datingan dito.
Pag gusto mo lang magpahinga.
Yun nga, kung gusto mong yung girlfriend mong illegal, eh, pwede mong maakbayan ng walang tinataguan. Maglakad kayo ng naka-holding hands na walang iniiwasan, eh, dito nyo dalhin.
Kasi iba-iba yung pang
Saan?
Sa loob ang galing.
Doon yata sa kabila. Ewan ko. Dito yata sa kabila.
Parang dito rin sila parang hindi ko nakita.
Yan din ba? Baka pwede. <laughs> Ang sakit.
Ayun, oh.